Sino sila?
Sino?
Sila ang mga komiks character na sina Milanio, Alberto, Leonides, Vedasto Avelino at Rosa na tinawag na Malvarosa. Kinatha ito at sinulat ng veteran Filipino komiks writer, novelist and editor na si Clodualdo Del Mundo at nalathala ang naging kasaysayan at pakikipagsapalaran ng anim na komiks character na ito na tinawag na Malvarosa sa mga pahina ng Special Komiks ng Ace Publication noong 1957. Iginuhit ito ng veteran Filipino komiks illustrator na si Fred Carrillo. Isinalin ito sa pelikula ng LVN Pictures sa ilalim ng pamamahala ni Direk Gregorio Fernandez at ginampanan nina CharitoSolis, Leroy Salvador, Carlos Padilla Jr., Eddie Rodriguez, Vic Silayan at Vic Diaz ang title role.
Okay!
Next time, more info about filipinocomicscharacter. Thank you very much and God bless you all.